Sobrang ganda talaga ng jeep natin na The Fast and the Furious mga ropa. Kung makikita nyo naman, tignan nyo. Parang Nissan Skyline na ano na yan guys, na GTR. Tignan nyo naman guys, napaka-forma. Lalong lalo na yung ginamit natin dito na mags na tagi 1,000 kada isa. Naka 4,000 ako dyan boy. Kasi apat na piraso yan eh. Ayan oh, pang. Tsaka nga pala yung stock engine lang yung gamit-gamit natin dito sa jeep na to. Eh kasi hindi pa tayo nakakapag-ipon. Konti pa lang yung pera ko mga ropa eh. Pero teka, isasara ko muna tong jeep natin kasi may papakita pala ako sa inyong secret. Napakalupit ng bag na to. <laughs> Pero bago yun, okay lang ba na i-like mo muna yung video? Tsaka mag-subscribe ka na rin no, para maging maporma na rin yung jeep mo. Parehas nun sa akin, pang racing na. Mag-subscribe ka na dali at mag-like ng video, ipapakita ko na sa iyo ang secret. At dahil na-like mo na, tara puntahan natin dito mga ropa. Wait nga lang, alam ko pwede punta yung jeep dun eh. Tara dali natin. <laughs> Sasara ko muna yung hood natin mga ropa no, at bubuksan natin ang makina. Yun, nakabukas na yung makina ko guys. Tara, atras muna tayo syempre. Nako, eto nga lang pala yung medyo mahirap dito sa lugar namin no. Medyo masikip kasi yung labasan, kaya nahihirapan ako. Tapos meron pang gutter dito eh no. Pag lowered yung jeep mo eh talagang sasayad, mahihirapan ka. Kaya kailangan natin bumuelo. Tara, bubuelo tayo mga ropa. Abante muna natin ng konti. Tapos stop, reverse tayo, tapos biglayin natin no. Ayan, biglayin mo. Nako, ba't ayaw pa rin? Ko, ayun yung sinasabi ko sa inyo mga ropa eh. Yun, naka-atras din tayo dun sa may gutter na yun mga ropa. Eto yung sinasabi ko sa inyong bag oh. Eto na yung boy. Ay no, sumayad yung ano ko, yung jeep ko sa may poste. Pero joke lang, hindi pa. Naipit ako, wait lang. Kailangan pa nating umabante siguro no. Bakit naman kasi naglolo ko, ang hirap. Ayan, naalis muna ako, ala bombet. Eto guys oh, tignan nyo oh. May bahay dyan tapos merong butas dyan boy. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Buti na lang nag-like ka na kasi malalaman mo na ang sikreto. Ayun oh, pwede natin puntahan yan mga ropa. Teka, pwede tayo pumunta ron. May tambayan pala rito eh. Wow, ang ganda naman ng tambayan dito. Teka, what is that? May radio, tsaka may mga upuan. So pag mga gusto nyo mag-meet up, punta lang kayo rito para makasama nyo ako. Pero teka, balikan natin yung jeep natin. Try natin kung pwede ipasok pati yung jeep. <laughs> Tara, let's go. Kunin natin yung jeep natin mga ropa. Nagsisilutangan yung mga puno. Talagang nagbabag eh. Pero ayos lang yan. Kaso nga lang guys, baka mamaya eh hindi kasya yung jeep mga ropa. Tara, testing natin kung kasya. Atras natin, reverse. Tapos, try natin ipasok. Uy, kasya nga. Nice one. Dahil kasya yan, tara, puntahan na natin yan guys. Nako, hindi kaya. Hindi pala kaya mga ropa. Medyo maano ata yung bundok, mataas. Ah, kaya mo yan tol. Ay, ang hirap. Tara, atras pa natin, atras pa natin. Belo, belo, belo. Let's go. Kaya mo yan. Ah, yun. Kinaya guys. <laughs> Nice one. Ganda na ng puntahan natin dito ah. Ito pala yung tambayan mga ropa eh. Ayan oh, alam nyo ba tong tambayan na to? Kung saan meron ditong basketball court. Tara, puntahan natin.
At eto na nga, no, nandito na tayo sa may basketball court, eh, no. Wow, ang taas naman ng ring na yan. <laughs> Kahit si Lebron hindi kaya magdakdak dyan eh. Eh tignan nyo naman, nakalagay yung jeep natin. Tapos kahit pumatong ata tayo sa jeep, hindi tayo makakadakdak. Apakataas pala ng court na pagkakagawa dito. <laughs> Eh no, whole court nga pala yun mga ropa. Tsaka napakalawak ng space. May ilog pala dito. Nako, baka mamaya tumalsik yung bola pag may naglaro. Tapos mapupunta dito sa ilog. Wala na, mababasa na. Ang itim-itim pa naman ng ilog na yan, parang lumot, color green. Ay no, pwede ba tumapak sa ilog? Wala ko, <laughs> nabasa yung pako mga ropa. Baka bumaho yung loob ng jeep natin kasi nabasa yung pako eh. Oh no, nako, naligo na sa ilog. Ayoko na, ayoko na. Kailangan na natin bumiyahe. Masyado na tayo nisasarapan sa paglalakbay, no. Tara, babiyahe nga pala tayo ngayon mga ropa. Bubuksan ko muna yung jeep, no, kasi may mission ako for today's video. Malalaman nyo kung anong mission natin mamaya kapag nandoon na tayo sa terminal. Teka, dito ba yung daan? Naku, hindi ako sigurado kung may daan dito ha. Pero aalamin na lang natin. Naku, wala nga atang daan mga ropa. Sarado. Sarado yung daan dito. Siguro babalik tayo. O di kaya pwede tayo dumaan dito, no? Pwede ba dumaan dyan? Uy, pwede ata mga ropa. Hindi, hindi pwede. <laughs> Naipit na yung jeep ko. Wala na. Eto na mga ropa, nandito na ako sa may terminal, no? Eh buti na lang guys, nakita ko pa at paano maka-exit. Uy, teka, ang daming mga driver ah. Oh man, andito pala yung mga driver mga ropa. Kaso nga lang yung jeep niya wala pang ka-design-design. Alam nyo ba kung bakit wala pang ka-design-design yung jeep niya? Eh kasi nag-iipon pa lang si Ropa ng pang ano niya, ng pang design at saka pampaganda ng jeepney. Eh samantalang sa akin, ang dami ng forma. Ay no, may sticker pa dyan dito sa hood, sa gilid, at yung mamahalin nating mags mga ropa. Kaya yung naisip ko, eh habang nabiyahe sila boy, eh bibigyan natin sila ng panggasolina. <laughs> Eto, bibigyan natin panggasolina to. Ay, dahil una kang babiyahe, bibigyan kita panggasolina boy. Ano, tara baba ka rito. Oh, sa mga bababa dyan, magbibigay ako ng panggasolina. Kaso nga lang, <laughs> nagsisakayan na pala yung mga pasahero ko. Sige na, sakay lang kayo dyan ha. Teka lang, may mission ako eh. Dito muna ako sa may tropa natin. Oy pre, baba mo na dyan pre. Eto na mga ropa, chinat ko na siya, no? <laughs> Baba ka dyan, bibigyan kita pang gasolina, dali. Baba ka dito boy, libre na gas mo sa akin. Let's go. Paldo ka sa akin talaga. Ito na mga ropa, sabi ko sa kanya bibigyan ko siya, di ba? Ayan, oh, bumaba na siya. O sige, dahil dyan, bibigyan kita ng panggas mo. O ito, 100, panggas ko. Yo, success! Yun, nag-thank you na siya. O sige na, ingat sa biyaya. Galingan mo. At saka yung mga sabit, eh, wag mo na silang pagbayarin. Welcome, welcome. <laughs> So yun, may nauna na tayo na pagbigyan mga ropa. Ingat! So ganun ang gagawin nating mission for today's video mga ropa, para sa mga kapwa natin jeepney driver ng Pinas. <laughs> Hey, no, daming pasahero. So dahil gusto nyo bang maging ganun tayo sa ibang driver, eh wag nyo munang kalimutang i-like yung video ha. At baka isa ka sa mga driver na mabigyan ko. Kaya wag mong kalimutan pati mag-subscribe. Kaso nga lang boy, puno na ba yung pasahero ko? May sabit pa ata. O, sabit ta, sabit. Ito, Okay, sabit na mga boss. Sabit, sabit. Sige na, sige na. Kukunin ko muna yung mga bayad ng mga tropa. Ayun no, kunin ko muna yung mga bayad. Nako, ang dami nag-aabot ng bayad. Sige, sige, kunin natin to. 13 San Jose. Wait lang. Wait lang mga boss ha. Pasensya na kung naghintay kayo sa pagbabayad. Meron kasi kung binigyan ng kapwa jeepney driver ng kanyang panggasolina. Suklian kita ng 35 ropa kasi papunta ka ng Wawa at isa ka lang. Ayun no, 35 yung sinukli ko boy oh. Nice one. Ang dami ko pang susuklian. So mga ropa, suklian ko muna to. Magkita-kita tayo dun sa biyahe, sa kalsada dun. So ito na mga ropa, nasa kalsada na tayo at buwabiyahe. Para dire-diretso eh medyo bibilisan na natin yung pagdadrive kasi wala pang nababa kahit isa eh. <laughs> Kanina pa ako sa kalsada walang nababa. Siguro, oy, may teka mot. Ang bilis magmaneho nun na oh. Ano nangyari kay Ropa? Nako Ropa. Uy, kala ko sumagi siya, bigla pala siyang dumire-diretso. Ganda ng kotse nito, parang sports car oh. Ang laki nung ano niya sa likod, yung astig. <laughs> Ay, pasensya na mga pasahero ko ha. Kala ko yung kapwa ko jeepney driver eh sumagi. Pero okay lang naman pala, bigla siyang nawala at dumiretso. Tara, kailangan na natin dalhin to sa may kabilang terminal at ibiyahe yung mga nakasakay sa akin. Ba, bigla na lang kasi sila boy magalit. Kanina pa ako pahinto-hinto. <laughs> Malilate na sila sa mga pupuntahan nila. Baka mamaya may papasok pa dito sa trabaho, no? Kaya yari. <laughs> Tara, dire-diretso na boy. Uy, teka. Pababa dito ah. Uy, ang bilis ng jeep natin boy. Pero mas mabilis yung isa kong jeep. Eh kasi ayun, maganda na yung makina. Etong jeep ko na to eh, hindi pa masyadong pormado at saka stock pa. Kaya medyo mabagal lang siya guys. Pero sa gayon, eh okay lang. Safe naman kami makakarating sa destinasyon namin eh. Ayun oh, uy, meron ako ditong nakasabay na jeepney oh. Sino kaya to? Ito kaya yung nabigyan natin ng panggas kanina. Sipatin nga natin. Oops, sorry, sorry. Muntik na ako sa kanyang umovertake. <laughs> Tara, habulin natin yan. Okay pare, stop ka muna. Ikaw ba yun? Teka, siya ata yun mga ropa. Yung nabigyan natin ng ano, pambagas kanina, no? <laughs> Uunahan na natin siya guys. Ayan, naunahan ko na siya boy. <laughs> Let's go! Grabe, ang tuli ng jeep ko kahit medyo stuck pang makina nito. Ito, pati yung coaching pula na overtakean natin. Grabe, lupit talaga natin magmaneho. Ayan, malapit na tayo sa may kabilang terminal. Wala pang nababa kahit isa. Grabe, ayun. Sa bukas may bumaba na rin. Alright, sige na, baba na. Ingat, ingat. Ingat mga pasahero ko. Ang dami na nagsibaba oh. Oh, ang dami ng bakante. Dami ng bakante. Let's go. Kabilang terminal naman tayo boy. Teka, teka, may bababa. May bababa sa ilog. Ayun oh, kita nyo naman guys. Ilog yan mga ropa. Nice one, nakababa na ba? Tara, let's go. <laughs> Pumunta na tayo sa may kabilang terminal kasi dun panigurado maraming bababa boy no. Ayan no. Oh, siya na. Sinong bababa? Sinong bababa? Ibaba nyo na yan. Andito na tayo sa kabilang terminal oh. Naku, wag mo sabihin sa dulo sila. Ayun, may bumaba ng isa sa wakas. Sige na, baba na mga ropa. Ay no, bumaba na. Nice. Ako, wala pang bumababa rito talaga. Dun nga sila sa dulo. Ilan pa yan, ang dami oh. Sige, sige, ayos lang yan. Kahit marami pa silang bababa dito sa may dulo. Ayan, sige na, baba na. Oops, nice one. Baba na, ang dami niyang bababa. Oh, sigurado lahat yan, bababa na guys. O diba? Sabi ko sa inyo lahat yan eh.
Ubos ang mga pasahero ko. Oh, eto pala, may driver din to. Babaeng driver. Haba kasi ng buhok niya, pero mukha siyang lalaki. Teka, gusto mo ba ng panggasolina? Sabihin mo lang kung oo. Tatanungin natin siya guys ha. Tara, chat natin. Yan guys, tinanong na natin siya. Pag sumagot siya, bibigyan natin. Pag hindi, hanap tayo ng iba pa nating kapwa jeepney driver. Nako, hindi ka pala nasagot ha. Tara tara, hayaan mo na. Sa iba na lang tayo magbibigay mga ropa. Pero teka, dahil bibigay tayo ng panggas sa iba no, hindi pa tayo nakakapaggas sa sarili natin. Tara, magpapagas muna tayo no, para dire-diretso yung biyahe natin mga ropa. Doon tayo sa may kabilang terminal, panigurado marami doon. Saka napakabagal ng jeep ko to. Siguro gagamitin ko yung isa kong jeep no, para mas mabilis yung pagbabiyahe natin at paghahanap sa ibang mga driver. Teka, saan ba yung ano dito, gasolinahan? Dito yata mga ropa. Yun, nakikita ko na rin sa wakas. Let's go. Papagas ko naman yung sarili natin. Syempre, hindi puro iba. Ayun, oops. Pagas, ropa. Ropa, lapit ka dito, ropa. Papagas ako eh. Ayun oh. Uy, lumapit na si Ropa. Teka, tatanungin tayo niyan eh. Ayun oh, ilang litro daw? Ah, ilang litro nga ba? Siguro mga 5 liters. Okay na to, 5 liters. Confirm. Let's go. Uy, kamali. <laughs> Sige, ulitin natin. 200 na lang. Testing natin kung nagana. Bakit ganun? Ah, marami pa daw yung gas natin mga ropa. Kaya naman pala eh, halos full tank pa ako eh. Sige na nga, mamaya na lang ako magpapagasolina. Goods na goods pa to eh. Tara tara, ibabiyahe ko na to boy. Let's go. So ito na nga pala mga ropa, ginamit ko na ulit yung ating napakalupit na unang jeep eh no. <laughs> Philippines yan guys. So nandito nga pala ako sa may 7-Eleven. Pumood trip muna ako no. So ang mission natin eh maghanap tayo ng iba nating mga kapwa jeepney driver boy. So nakita na ako mga ropa. Teka boss, teka boss. Eto si Ropa. Teka, stop ka muna. Ropa, bibigyan kita pang gas. Tara dito, baba ka. Naku, malis, iniwan ako. Ayaw niya yata makakuha ng libre. Eh di sa iba ko na lang ibibigay. Doon na lang natin ibigay sa ibang jeepney driver mga ropa. O di kaya baka mamaya, eh nalito lang siya. Ayun no, ayun siya guys. Uy, overtake ka sa akin. Pre, baka bibigyan kita pang gasolina. Bigyan kita pang gas. Nako, ayaw niya ata ng gas mga ropa. Sige, sa iba ko na lang talaga ibibigay no. Hanap ako ng ibang jeepney driver na mas deserving. Tara, let's go. Teka, nasan kaya mga buwabiyahe natin tropa dito? Wala akong makita. <laughs> Wala yata sila dito sa may terminal na to mga ropa. Tara, doon tayo sa may kabila. Siguro maghihintay na lang ako dito sa may Mang Inasal no. Atras ko muna siguro tong jeep natin mga ropa. Ops! Nako pare, ba't ka naman nandiyan dyan? Gusto mo akong sagiin? Humaharang ka pa talaga. O yan o, daan ka na. Ano ba yan? Kamote naman si Ropa. Yun, dito na ako sa may ano guys, sa may Mang Inasal. <laughs> Ay no, Mang Inasal o, katapat ng ano, Jollibee, tabi pala. Maghintay ako dito ng ibang jeepney driver sa Mang Inasal. Kapag wala, eh hahanapin natin sila no. Ayaw kasi niya tanggapin yung gusto kong ibigay. Ayun no, bahala siya dyan. Sa iba na lang talaga.
Eto si Ropa, bumaba na. Bibigyan na natin siya ng panggas. Oy Ropa, ito na, bibigay ko na sa iyo panggas mo. Eh yan oh, lumapit na siya sa wakas. O ito, 100 pesos panggasolina mo. Ingatan mo ang mga pasahero ah. Ayan, nabigyan na ita, nice. <laughs> Ingat sa biyahe mo, sir. Okay na, nabigay ko na sa iyo. Kaya tara, let's go. Maghahanap pa tayo ng ibang mga jeepney driver kaso wala akong madaanan. Si Ropa naghihintay pa eh. Ikot na lang siguro ko. Tara, atras, atras. Ito si Ropa, nakita ko nakasando. Oy Ropa, grabe ganda ng jeep mo, lowered. Bigyan kita pang gasolina. Tara Ropa, bigyan kita pang gas. Ito na, si Ropang nakasando. Bibigyan natin. Ano Ropa? Tara, labas mo muna yung jeep mo para makita kung jeepney driver ka talaga. Ito, pinalabas ko sa kanya yung jeep niyang napakaganda, no? At dahil dyan, bibigyan kita ng panggasolina. Ito Ropa, tanggapin mo. Panggasolina mo. Panghapon, maghapon. Kasi na kaya yan. Ayan Ropa, goods na goods. Ayan no, nag-thank you na si Ropa. Welcome, ingat sa biyahe. Grabe, ganda ng jeep mo ah. Sa dalawang nabigyan ko, eh, jeep mo ang isa sa pinakamaganda. Lowered na lowered pa Ropa. Astig, ingat. Sige Ropa, wala yon, ingat. Dahil dyan, bibigyan ko pa yung ibang mga jeepney driver. Sige, sige. Tara tara guys, magbigay pa tayo sa iba. Eto pa oh, nakita pa ako dito ng isa pang jeepney driver oh. Eh, kakamukha ni Dokling to ah. Oy, si Dokling ka ba? Kamukha mo kasi yung tropa ko eh. Eto, bibigyan kita pang gasolina, baba rito. Siguro deserve na ito ni Ropa kasi onti pa lang yung design ng kanyang jeep, yung pintura niya kulang-kulang pa. Kaya siguro wala siyang panggas. Ito, bigyan kita 100. Let's go. Yon, paldog si Ropa. May panggas na siya maghapon. <laughs> You know, tuwan-tuwa siya, oh. Talon-talon eh. <laughs> Ano Ropa, thank you. Wala bang thank you dyan? Kung wala, eh like mo na lang ang video Ropa. Ayun, nagpasalamat naman siya. Welcome Ropa, ingatan mo yung mga pasahero mo ah. At dami niya no. Tsaka pagandahin mo yung jeep mo kapag may pera ka ng sobra. So guys, nakita nyo naman, tuwan-tuwa yung mga nabigyan natin. Eh samantalang yung jeep ko. Teka, check ko nga kung may gastong ano ko, jeep na to. Oy, medyo marami pa naman. Pero yun nga mga Ropa, eh pagpapatuloy ko pa pagbibigay no. Kaya huwag niyo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para isa sa mabigyan ko no. Let's go! <laughs> Tara tara, hanap pa ako ng iba ron. Yung mga paubos na talaga yung gas nila.